Hi! Kumusta kayo?
Hi!
Ito, aalis kami ngayon. Kasama tong dalawang to. <laughs> Ayan lang. Pupunta kaming Tungko ngayon. May bibilhin lang kami. <laughs> Ito, iwan namin. Ano? Dito ka lang ha. Saglit lang kami ha. <laughs> Bye-bye!
Mamalengke si Mama ngayon ng paninda. Punta kami ngayon sa... Saan yan? Maris?
Balik sila.
Mamalengke si Mama ngayon. Ngayon, punta kami, mamamalengke kami ng paninda.
Pakita yung
Yay! Yay! Ang daming tao. Nahihiya ako.
<laughs>
Ang dami naman bibili. Buti ka pa may pera.
Ay, may utang na nga sa akin.
Ako wala akong pera.
Dito tayo. Ay.
Ang tao.
Bumili kami ngayon ng tuna pie. Merienda.
Merienda lang namin. Gantay kami ngayon sa order namin.
Ang daming customer dito, no?
Madaming tao ngayon.
Ha?
Daming tao.
Sa ate.
Bog.
Hi.
Wala siyang pake. Ate! Ate!
Game. Ay, meron pala, oh.
Ate! Ha?
Yung ano niya.
Ate! Ate!
Ate, yung boses mo na hinahin.
Ate!
Kano yan, te? quinse, ma'am. quinse po. Dito ka na nga. Ay, oo nga, may barya pala ako rito. Isa lang po.
Guys, Hindi na natin maalala. <laughs>
Ito yung tinapay.
I want tinapay.
Ha? Ano yan?
Ano yan?
Banana? Banana bread. Ako kamis. Kano kaya to? Para sing laki lang yan?
Tanong mo. Gusto ko nito.
Mm. Sorry kita. Magkano to? one sixty.
Ay, one sixty. No? Ano to, palda, ma?
Ha?
Ay, gusto ko ng mga palda, ma. I want palda.
Pangit to?
Yes. Guys, look, guys. Ma, gusto ko ng palda.
Ang laki.
Haba nga.
Ang haba.
<laughs> Gusto ko ng mga ganito.
Uh. Maganda to eh. Partner.
Mama.
Sige, pwede kaso. Mahal. Magkano yan? one twenty. twenty-five. Ay, ba yan? Sale. To. Saan? eighty-five. Ha? eighty-five. eighty-five? Ah, pwede na. Kuha ka na isa. Mamili na lang kayo ng maganda. Kumuha ng palda mo, Abby.
Gusto ko ng palda na ano, mahahaba. Ay, sorry. Ay, palda ba to?
Mag-ano ka na? Mag okay na ba kayo sound?
Okay na siya, bala siya.
Ito dat.
Tingin. Haba, ma? Yeah.
Maganda to ha. May tag pa.
Hanap tayo ng palda ko.
Ay, pag nandito tayo. Kasi susunod na ako makaano. Saka mahaba eh. Nandito. Yung isang kamay ba lahat ba?
Look. You don't like?
Dapat hindi masyado yung... Hindi masyado ano, yung ganyan ba, ganyan.
Tingnan ko. Ano?
Okay.
Ay.
Maganda yung nakuha mo kanina. Kay ano, eighty. Uh, tatlong palda.
Dito tayo kay Mama. Dito tayo kay Mama. Dali.
three sixty.
Dali, dito tayo kay Mama. Dali, dito tayo kay Mama. Okay. Mama.
Uwi tayo?
Oh, uwi na kami. Dahil parang uulan.
Uulan na. Pakita mo yung mukha natin na maganda.
Makulimlim.
Ay, hindi. Huwag mo isali yan.
Mama, kailangan pa ba isama yun?
one eighty banana bread. Ano? Ensaymada.
Ano?
Ano ito kaya? Ano to? Sweet cake. Chocolate cake.
Fruit cake?
Mas mura ba to? Parehas lang yan.
Alam mo to?
Ito na lang.
sixty rin?
Ito na lang.
Okay.
Magkano yung donut? twenty.
Ah, I want.
Lala.
I want.
Ha?
Gusto ko.
Gusto ko nga din eh. Tapos gusto mo rin to.
Yung merienda lang naman yan eh.
Dito din. Magkano to? one sixty. Ito twenty isa. Tatlo.
Yay!
Gusto mo to? Gusto mo yan? one twenty? Ah, two twenty? Thank you.
Let's go! Ate.
Okay, ma'am.
Ayun po ang butterfly. Tsaka
Papasok ko lang.
Huwag na siguro ikita mo na yung susunod. Ito kaya ah.
Sorry. Excuse me.
Ay, kuya. Meron na lang. Sige pa. Yung tubig.
Asan na yung isa?
Thank you ah. May dadalhin kayo. Ito magaan. Teka, mabigat. Ako na mabigat.
Mag mabigat ba to?
Hmm. Abi. Tara, ikaw magbablog na. Tara.
Yay, pauwi na kami. Kasi makulimlim na.
Ako limlim, no? Lang sana abutan ng ulan.
Uulan. Kaya bilisan na natin.
Tara. Ang dami natin. Ayaw maulan na yung payong eh. Nandun. Gusto sana umulan. Ba't dati binibilang ko kayo niyan ako?
Hmm?
Ayan, binibilang ko kayo yung dati.
Bilhan mo ako, ma.
Ah, <laughs> baby.
Gusto ko.
Ay, pakita ko, pakita ko yun.
Hindi ko alam kung kita.
Pasok, be. Wait lang. Doon lang sa upuan niyang mga iba dyan. Yan, upuan yan.
Yeah.
Ito, ipahiga to sa upuan, Dad. Itong galon.
Hmm?
Kasi natutumba yan.
Hawak na lang ng ganyan.
Hawakan mo lang to. Sa likod mo na lang to kaya. Sa likod mo na lang to. Saan pala yung pagkain, dinaganan mo. Oh.
Ay! You have food. Yee. Kainin ko to mamaya.
Baka maka ano yan. Okay na yun, te. Thank you po. Ay, na, yung kayo kawan. Ha? Kawan, no. Mamaya, babalik.
Parang yung iba doon. Ay, wala. Kailangan mag-ingay. Hello! Ano, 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 ano?
Una!
Sandali, kunin ko lang to. Kunin ko lang to.
Una! Una!
Dun, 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 dun.
Hello!
Wala na yun doon?
Yeah.
Palabasin ha.
Una! Hello! Hi! Hello! Hi!
Okay.
Hello!
<laughs> Kumusta ikaw?
Hi!
Hmm?
Hello!
<laughs> Kumusta ikaw? Dun, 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 asan na ron?
Sama!
Tara! Ano?
Una! Oh, ikaw na, ikaw na.
Tara. Kumusta ikaw? Kumusta? Hmm. <laughs> Ikaw lang mag-isa rito. Hmm? Ano? Tara, sama? Hello, nakauwi na kami. Bye-bye na kayo.
Bye-bye po.
Bye-bye. Thank you po.